Hi guys, welcome to my channel. Welcome, welcome to Carlos Ompoy Vlog. Bibili na tayo ng pagkain kay girl, guys. Ayan.
Ano, girl?
Ayan. Si girl ang reyna dito sa building, guys. Siya ang nagsusupport ng mga pagkain.
Ay, wow.
Di ba? Lunch, guys. So, nag-order yung mga people sa taas, sa office. Di ba, girl? Ikaw ang reyna dito. Ikaw ang nag-aano ng mga pagkain. So, ayun na nga, guys. So, ayan yung mga pagkain, guys, in order ng mga workers doon sa taas, sa office. Pati sa in order, guys.
Oh.
Isang pusit, liempo, chicken apritada, langka, tsaka pansit.
Isang apri isang apritada. Langka. Tsaka dalawang pansit.
Ayan, guys.
Kita rin natin, guys. Ah, girl, girl, pakita rin natin.
Ayan, pansit, guys. At saka rice. Ayan, yung in-order ko, guys. Ito yung mga request ng people sa taas, guys, sa office. Ayan, guys, mga suki ni girl, guys. Sa kanyang lunch. Ayan. Hmm.
Hoy, ang pangit ko naman.
Si girl. Ang ganda mo nga eh. Ayan, di ba? Oh, mag-hi ka.
Baka walang ano.
Ito yung tinda ni girl dito sa building na lunch, guys. Ayan. Hmm.
Ayan ang resibo ko na mayroon na, oh.
Yan si pare.
Ha?
Girl, guys.
Palitan yun eh.
Ayan.
Yun yung dati nakabit dyan sa may security pinalitan.
Ham and egg. Ham and egg.
Mas malakas. Di ba pinapauwi ko sa'yo yan, matagal na.
Sandwich. Siopaw.
Ayaw. Ay, maganda din na. Dito, dito, dyan.
Kwek-kwek.
Dito, sa loob.
Mm.
Pansit. Yan. Yan, guys. Ito, guys.
Siopaw.
Siopaw, thirty pesos lang, guys. Oh, diba? Tapos may siomai. Ayan, siomai, guys. Yan.
Ganyan, open mo nga.
Diba? Diba?
Wow, masisipag ng picture to, ah.
Diba?
Panda.
Yan si girl, si madam. Ayan oh, ang ganda-ganda.
Na
Ito si girl Vanessa.
Si Madam, si Madam ano.
Yan, siya ang ano dito, nag-aano ng pagkain, lunch.
man. Sino ka ano mo dyan?
Iba-vlog niya.
Si pare ah. Yan. Yan.
Merienda tayo, merienda.
Merienda niya mamaya.
Ano merienda?
Yan. Akyat na ako, guys. Sasakay ko sa elevator. Bye, girl. Bye-bye.
Bye!